So ayun na nga mga ka-awpis, nandito tayo sa Chromax Motors dito sa Imus, Cavite. Ayan, so nakikita nyo naman na ang daming naka-line up na project dito. Ayan. Tulad na nito, ayan, ni-repaint na po siya. Ayan. So ngayon na lang ulit tayo nakapasyal kasi medyo busy tayo sa trabaho. Ayan, so maraming naka-line up dito na ginagawa. Ayan. So isa-isahin natin. Tulad na nito. Ayan. So marami-rami ng mga naka-line up dito para i-restore yung mga unit nila. Ito. So ayan, uh, line up na din siya para gawin. Ayan, ito. Ito ay ginagawa na rin to, alam ko eh. Flooring yata to. Ah, medyo nakasarado pala. So ito. Mga naka, naka-line up para gawin in. Kasi yun yung muna inuuna nila. Ayan. So marami unit na naka-line up dito. So yun mga ka-office, uh, kung, mga, kung interested po kayo magpa-restore or magpa-assemble, ayan, tumatanggap po kami ng order. Ayan. Uh, mag-comment lang po kayo and kaya message nyo ako kung anong papa-restore nyo or ipapagawa. Ayan. So pag-usapan na lang natin yung presyo, kung anong unit ba yung papagawa nyo or ano yung unit yung ipapa-assemble nyo. Ayan. Nag-a-assemble din po kami ng Tamiya and yun nga yung mga owner. Ayan. So nagre-restore din kami ng Wrangler. Ayun. So halos lahat ng ano dito ay pwede nyo, pwede namin gawin. Ayan. So busy pa sila. Una nila to. Tulad din tong uh, Land Cruiser, yan, pure stainless yan. So gawa na pala yan. Ayan. So ayan yung Land Cruiser na pure stainless. Tapos na yata tong unit na to. So ano pa ba mga gagawin yata rito? Hindi ko kasi sigurado eh. Kasi kakabalik lang natin ulit. Ayan. Pero alam ko tapos na to. Ayan, i-roll, i-roll press, roll press na lang to. Ayan, so nabubulol pa tayo kapag na. Ayan. So silip tayo dun sa unahan. Ito.
Ayan. Ito ay uh, i-restore pa yan. So ayan, available unit natin yan. Then ito yung pure stainless. Uh, may aircon na din siya. Ayan. So ayan, silipin natin yung loob. Ito, pure stainless. Ito yung kanyang likod. Ayan. Then ito yung kanyang ano, ayan. Ito yung kanyang likod. Ayan, pure stainless. Ayan. Ang makina niya ay C two forty Isuzu. Ayan. Yung kanyang harap. Sa pagkakaalam ko, ito yung available unit natin. Ah, teka. Na natin kung nandun yung isa. Oo nga, ayan. Available unit pala natin yan. Yun ba? O ito? Ayun. Yun nga yun. So ito pa yung isa eh. Ayan. So pure stainless din to. Ayan. Pure stainless din to mga ka-office. Ayan. Ah, ito yung kanyang likod. So yun nga pala yung sa unahan yung uh, available unit natin. May aircon na din siya, power steering. Yan. Bago rin gulong. Available unit po natin yun, yung C two forty na uh, naka-aircon. Yan, two doors. Silipin nga muna natin yung una, nasa unahan. Ito. Yan. Available unit natin to mga ka-office kung interesado kayo. Yan, message nyo na lang ako sa aking Facebook na Paul Adrian Harin Valerio. Ayan. So message nyo lang po ako para mapag-usapan natin yung presyo na yun to. Ah, naka-aircon, naka-aircon nga pala to mga ka-office. Ayan, kompleto yan. Nakarehistro na din pag kinuha nyo. Pero alam ko nakarehistro pa tong unit na to. Ayan. So ayan, konting linis lang to kasi medyo maalikabok dito sa ano natin, sa shop natin. Ayan. So kung interesado po kayo dito mga ka-office, ay i-message nyo na lang ako para mapag-usapan natin yung presyo na ito. Ayan. So ayan, medyo busy pa dito sa ating shop. Ayan. So marami pa silang ginagawa. Ayan. Marami kasi naka-line up na gagawin pa nila. Ayan. So kaya hanggang ngayon may may tinatapos pa sila. Ayan. Ito, ito yung jeep. Ayan. Tumatanggap lang po kami ng ganyan.
Yung Land Cruiser. Yun, maraming salamat sa inyo mga ka-awpis. Maraming salamat sa inyong panonood. Ah, message nyo na lang ako mga ka-awpis kung may mga katanungan kayo or gusto nyo magpa-assemble. Ayan. So kung may papa-restore din po kayo, ayan, message nyo lang po ako. Maraming salamat.
one twenty eh.